Pangungunahan ni Pangulong Noynoy Aquino kasama ng iba pang opisyal ng gobyerno ang pagdiriwang ng ika-116 na araw ng kalayaan sa Naga City bukas. Ang mga magsasagawa naman ng malawakang protesta bukas kontra sa pork barrel naghahanda na rin. Samantala, kabi-kabila na ang mga pakulo sa Luneta Park ngayon pa lang. At live mula sa Luneta Park, may report si JP Soriano. JP?
Pia, iba't ibang aktibidad ang idinaos dito sa Luneta Park isang araw bago ang Independence Day celebration bukas. Musik Kalayaan, ito ang tawag sa konsyertong ginawa ng mga singing soldiers ng AFP dito sa isang pre-Independence Day concert sa Quirino Grandstand ngayong gabi. Ngayong bisperas ng ika-116 na pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, nasa 80 ahensya at attached agencies ang nagtayo ng booth dito sa Luneta para sa pre-Independence Day activities na may temang mga pampamahalaang programa at serbisyo. Kasama sa mga nakadisplay ang exhibit ng NCCA na mga katutubong musical instruments ng iba't ibang tribo. Nangingibabaw naman ang watawat ng Pilipinas na nakatindig sa statwa ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal, ang itinuturing na pinakamalaki sa bansa sa sukat at lapad nitong 25 feet by 50 feet.
You honor the flag, you honor your country.
Magandang balita naman ang hatid ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan bukas para sa mga motorista. Hindi kasi magpapatupad ang number coding bukas sa buong Metro Manila. Libreng sakay din ang hatid ng Light Rail Transit o LRT sa mga pasahero bukas. Magsisimula ang free rides mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at pagdating ng alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Bukas, pangungunahan naman ni Pangulong Noynoy Aquino ang pag-alala sa tinaguriang 15 martyrs ng Bicol sa Plaza 15 Martires sa Naga City, kasama ang ilang miyembro ng mga gabinete at mga opisyal ng militar at pulisya. Magsasagawa rin ng sabay-sabay na flag raising ceremonies ang Philippine National Police sa lahat ng kampo ng ahensya sa buong Pilipinas.
The PNP MPD will be deploying personnel to secure the area. We'll be providing CDM contingent in the event that protest rallies will be conducted.
Nakakasa na rin ang isasagawang Independence Day anti-pork protest ng iba't ibang grupo bukas. Ang Bayan Muna, gumawa ng isang koral, tampok ang 123 litrato ng mga mukha ng mga politikong sangkot sa Napolist. Libo-libo ang inaasahang dadalo sa kilos protesta na magsisimula sa Bonifacio Shrine. Magmamarcha din daw ng may hawak na sulo ang mga magpoprotesta papunta sa Mendiola. At Pia, bukas ay sunod-sunod nga mga activities na gagawin dito sa Rizal Park, kabilang na ang flag raising ceremony na pangungunahan ni Vice President Binay. Pero magkakaroon din ng isang malawakang jobs fair dito sa Rizal Park buong maghapon. Pia?
Pero JP, meron bang parang overnight vigil o yung tugtugan ba dyan eh, overnight na? Kasi kung kanina nag-umpisa, baka may mga tao dyan na nag-aabang na ngayon?
Sa ngayon, Pia, wala pa naman tayo napapansin na mga nagbe-vigil na overnight vigil o kung ang tinutukoy mo ay mga militanteng grupo o yung mga magkikilos protesta bukas, kaugnay doon sa pork barrel ay wala pa tayo napapansin yan. Pero ang balita natin ay maaga silang magpo-form bukas sa isang part sa Mendiola, papunta rito sa iba't ibang parte ng Maynila, kabilang na ang Rizal Park. Pia.
Alright. At JP, napansin mo ba, usually kasi 'di ba pag Independence Day, maraming naglalako dyan ng mga little Philippine flags. So meron na bang mga naglalako dyan sa ngayon?
O Pia, nakita natin kanina yung ilang vendors, eh, inahanda na yung kanilang ibebenta. Although hindi pa naman sila naglalako. Ang napansin natin, Pia, dito very visible ay yung mga nagkalat na watawat na naka-display sa iba't ibang mga booths ng kalahok sa activities dito ng gobyerno. Pero syempre, yung namumukod tangi dito yung Philippine flag dito sa ating likuran, dito sa Rizal Park, yung tinuturing nga na pinakamalaking Philippine flag sa ating bansa.
At kanina, JP, nabanggit mo rin no, yung job fair na isasagawa bukas. So, isa ba sa mga inaabiso doon sa mga gustong pumunta sa job fair, yung magdala na ng kumpletong papeles? If ever ba, ano yung mga kailangan na nilang dalhin bukod sa kanilang mga resume?
O Pia, mabuti na lang at na-mention mo rin yan at bukas nga ay merong more than 38 companies ang lalahok sa jobs fair na yan na inorganisa ng Department of Labor at pinagpapayo nga ng DOLE na para dun sa mga applicants ay magandang dalhin na ang lahat ng requirements na meron sila, magandang CV at syempre kung ano man yung kanilang skills ay ilagay nila lahat doon sa kanilang resume. At syempre kagaya nga ng ating mga inire-report na pag tayo gumagawa ng story tungkol sa mga job hunting ay pinakamaganda, very impressive ang inyong resume at ang pinaka-importante, handang-handa kayo at dala nyo na ang requirements para kumbaga hindi naman sayang inyong oras kapag kayo'y nag-apply sa jobs fair na gagawin dito bukas sa Rizal Park.
Maraming salamat, JP Soriano.